Nation or para sa pamilya, no? Kung makasarili ka pero gusto mong umunlad kasama yung bayan, hindi yung sa sarili mo talaga, no? Kaya maingay yung politics ng Pilipinas ngayon. Sinisita nila kung ano-anong masasamang sinasabi sa mga politiko ngayon, no? Pero sinasabi, dapat wag niyong gawin yan, dapat ganito gawin yan. Wala guys, kahit di naman nila gustong gawin yan, napipilitan sila dahil nga sa sistema at very weak yung batas natin sa pagkokontrol sa kanila na maging matino. Kung may batas lang tayo, meron naman tayong batas guys, no? Actually may batas naman pero talagang may butas pa rin niya, no? Maganda siguro lahat ng Pilipino mag-aral ng abogasya. Sabagay, kakalabas lang ng board exam, no? Marami namang pumasa, no? But kung lahat ng tao ay marunong sa batas, majority pa rin talaga sa atin, no? Isa pa nga yan eh, majority sa atin. Masakit man sabihin, no? Umaasa lang. Parang, di ba? Masipag gumalaw pag inutosan, pero pag mag-isip, tamad, no? Ayaw mag-isip, gusto lang utusan. So ganun lahat, majority sa atin guys. Kaya sana lahat ng Pilipino, no, nasa atin talaga guys, sa tingin ko, bawat isa mga Pilipino, ayusin muna yung sarili, no? Mindsetting na huwag umasa, mag-isip, no? Huwag umasa sa iba na sila mag-isip para sa'yo. Dapat mag-isip tayo para sa sarili natin. Yun yung kailangan sa atin mga Pilipino. Yun yung sinasabing umpisahan natin sa sarili natin.
Mag-isip, no? Mag-isip. Huwag asahan, oh, anong gagawin para sa buhay mo, no? Sila yung mag-isip para sa'yo. Kala mo kabutihan para sa'yo. Di mo alam, niloloko ka na pala, di ba? Yun yung problema, no? Sobrang tamad natin mag-isip. Talo pa yung mayayaman sa atin, mayayaman. Hindi huminto sa pag-iisip. Tayo, di ba? Hinayaan natin iba yung mag-isip para sa atin. So, ganun ang nangyari, no? Kaya ako naman, galing naman ako dyan din, tamad mag-isip. Pero paano ba ako nag-evolve na? Yung isip ko ay kusang nag-iisip, no? Nagbibigay ng kuro-kuro, ina-analyze lahat ng mga pangyayari. Bakit, no? Nangyayari ito sa akin na yan. Lahat ng mga naoobserbahan ko, ina-analyze ko bakit ganito nangyari. Ganito dapat, ganon dapat. Kung hindi gagawin, ganito mangyayari. So, ganon, no? Sa tingin ko, dahil nga ako ay isang engineer at as a planner din, no? Yung planner kasi laging nag-iisip. Nung kabataan ko rin talagang may skills na rin ako, no? Yung mag-isip na mag-isip. Ano yung parang advance, kaya ito na nga guys, no? Advance mag-isip, no? Yun na yun ako. Kaya maraming nagagalit sa akin, advance daw ako mag-isip. So dapat sana tayo ganun guys, no? Yung taong advance mag-isip, minsan masakit din sa kanila pagpigilan yung pag-iisip nila, no? Minsan sinasabihan, ba't ka ba ganon, no? So ganon, no? Kasi pag advance ka mag-isip, kinokontrol mo yung mga mangyayari, no? Masasamang mangyayari. Eh, pag sinabi mo tapos hindi naintindihan nila kasi hindi pa nga nangyayari, nagagalit sila sa'yo. So ganun ang sitwasyon, no? So ganun ang mga mayayaman o mga leader, advance mag-isip o tinitingnan anong mangyayari. Kaya lang ginagamit nga sa pangsarili, no? Ano yung mangyayari sa buhay nila pag ganito, ano mangyayari sa buhay nila pag hindi ko to kinuha, no? Iba yung kukuha. So habang nandito ako, eh kunin ko na, di ba? Ganon. So may batas naman siguro para, yun nga, may batas naman na Bawal kumuha ng hindi sa'yo. Kaya lang may butas, batas na may butas, di ba? May butas pa rin. Ano yung mga butas? Eh, may mga budget na hindi tinitingnan kung saan ginagastos. Kaya yun yung butas na walang transparency. So, dapat yun yung ayusin batas. Kung mag-iingay man tayo sa social media guys, yun yung okay, kahit wala ngang third party, no? Direct to the people, house or chamber, kahit social media na lang, mag-ingay tayo dyan, no? Kahit hindi tayo magsalita na masakit, sabihin lang natin, anong batas gusto natin? Sabihin natin, eh, ganito yung batas. So, kanya-kanya na tayong magvi-video guys, magba-vlog. Ganitong batas gusto ko. Dapat may resibo. Dapat alam namin ano yung ginagastos nyo. Ganon. So majority, titingnan, ito yung gusto ng madlang people. So, ganon. Malalaman na pag hindi ginawa, yari, magiging trending talaga yung kontra doon, no? At hindi na siya bobotohin, no? So, pag may politiko na pag may eleksyon, oh, anong batas yung gusto mo? Oh, ito yung gusto naming batas. Dapat pag upo mo, ito yung gagawin nyo. Ito yung suportahan nyo. Ngayon guys, dapat gumawa na tayo ng sariling batas natin at mapirmahan natin sa kanila, no? Para pagdating ng pag-upo nila, yung pangako nila, ayusin nila, di ba? So ganun sana tayo guys, no? Dapat direct to the people, no? House. Kung hindi man official, tayo na mismo, oh, ito, may problema ito. Kaya mag-usap-usap tayo mga madlang people. Ganito gagawin natin. Kahit hindi man official sa next election, ganito ang papagawa natin sa kanila. Kung sino yung ayaw dito ay huwag nating botohin. Di ba? Dapat may ganon, no? Oh, ito yung gusto namin. Ito yung pagkukulang ngayong Sa period na ito, yung mga umuupo, ito yung pagkukulang. So tayo yung nag-iisip, no? May problema. So ito yung gagawin natin. Tapos next election, yun yung papagawa natin sa kanila na naka black and white, no? So yun yung gusto sana magkaroon tayo, no? Tayo mismo mga madlang people, direct to the people, house, chamber, no? Kaya yun yung pagkukulang na hindi natin masisisi talaga kung sino yung nakaupo ngayon, no? Eh, na-experience na natin, maayos yung umupo or hindi man maayos, ano man nakaraan, pero back to old normal, no? So sayang din yung mga effort, imbes na pa angat or pa improve na tayo sana, eh papalubog, di ba? So ganun. Ano meron? Meron dito guys. Dito sa Silang, ano meron?
May mga placards po tayo dito. Ipamahagi na po natin para madala na po natin sa ating mga hanay. Yung mga bagong dating. Higitin mo lang yung marshal papuntahin dito.
Welga, may welga. Hindi ko nakikita yung ano, yung hinaing nila. Sayang, hindi ko nakikita yung hinaing nila. Parang river eh, hindi ko alam eh. Kaya ito nga guys, itong Silang, walang ano eh. I mean, walang malalaking mall kasi nalaman ko dati sa isang kasama ko na ayaw nila magkaroon, masira yung lugar nila, no. Silang na ito guys, malamig dito. Ayaw nila masira, ayaw nilang maging commercialize yung lugar nila. Ewan, baka yun. Kaya pararally sila, no. Nabasa ko river eh, hindi ko masyadong nabasa lahat. So ganun. But yun na nga guys, no. Yun yung naiisip ko ngayon na sa politics natin.
Kailangan maging directly involved na yung mga madlang people, no?